Isipin mong umalis ka sa daigdig sakay ng sasakyang pangkalawakan at tuloy-tuloy kang maglalakbay sa isang tuwid na linya magpakailanman. Abot ka ba sa dulo ng uniberso? Posible ba yon? Ito marahil ang pinakamahirap at pinakanakakabighaning problema sa lahat ng astrophysics at may tatlong posibleng solusyon talaga. Maaaring mag-loop ka at bumalik din dito sa daigdig. O kaya naman maaari kang magpatuloy maglakbay magpakailanman sa walang hanggang kalawakan na hindi kailanman babalik sa daigdig. Ang huli at pinaka nakakabiglang solusyon ay baka sa huli ay matagpuan mo ang dulo ng uniberso, isang harang kung saan nagtatapos ang lahat ng espasyo at panahon. At kung makarating ka nga roon, ano kaya ang makikita mo? Ang problemang ito ay matagal nang bumabagabag sa mga siyentipiko sa loob ng libu-libong taon. At ngayon, susubukan nating lutasin ito ng magkasama. Hayaan mong magtanong ako ng isang bagay na baka hindi mo pa naitatanong sa sarili mo dahil parang napakasimple ng sagot. Bakit madilim ang langit sa gabi? Ang halatang sagot ay, kasi hindi tinatamaan ng araw ang ibabaw ng mundo kung nasaan ka. Kaya nakikita mo ang tunay na dilim ng kalawakan na may mga kumikislap na bituin, planeta, at mga galaksiya. Pero ang ibig kong sabihin sa mas malalim na antas, bakit nga ba madilim talaga ang kalawakan? Isipin mo ito ng ganito. Tama na hindi lahat ng parte ng gabi sa langit ay madilim, di ba? Nakikita natin ang makinang na mga bituin, na tulad ng araw natin, kumikislap sa kalangitan, at puno ng bituin ang kalawakan. Paano kung ang sansinukob ay walang hanggan at katapusan? Kung ganito, dapat kahit saan ka tumingin makakakita ka ng bituin o galaxy. Magiging kasing liwanag ng araw ang ating kalangitan tuwing gabi. Walang kadiliman. Pero hindi ito ang nakikita natin. Maaaring ibig sabihin nito na may hangganan ang uniberso. Baka talaga namang may hangganan sa malayo kung saan humihinto na lang ang mga bituin at mga galaksiya. Ang hangganan ng uniberso, pero hindi pa rin eksakto. Ang argumentong ito, na tinawag na Olbers Paradox, ay ipinangalan sa Aleman na astronomo Heinrich Wilhelm Olbers. Ano ang solusyon? Bakit hindi nakakasilaw ang liwanag ng gabi? Para masagot ito, balikan natin ang simula. Mainam na lapitan ang problemang ito sa pamamagitan ng pag-alam kung ang uniberso ay walang hanggan o may hangganan. Mga 13.8 bilyong taon na ang nakalipas, nagsimula ang uniberso sa mainit na Big Bang. Sa panahong ito, ang uniberso ay lubos na napuno ng materya, antimatter at radyasyon. Ito ay sobrang init, siksik at mabilis na lumalawak. Ang paglawak na ito ay nagpatuloy ng bilyon-bilyong taon. Ang kalawakan mismo ay lalong bumibilis ng paglaki hanggang sa makarating tayo sa kasalukuyan. Napansin ng mga astronomo ang kakaibang bagay kapag tumingin sila sa malalayong galaksiya. Habang mas malayo ang isang galaksya, mas mabilis itong tila lumalayo mula sa daigdig. Paano kung itudo natin ito? Paano kung tumingin tayo ng napakalayo sa uniberso na ang mga galaksya ay umaalis ng mas mabilis pa sa liwanag? Dahil sa layo, Masyadong mabagal makarating sa daigdig ang liwanag ng galaksiya. Hindi na natin makikita ang liwanag mula sa mga bagay na lampas sa mahiwagang harang na ito. Walang makakagalaw sa kalawakan ng mas mabilis sa liwanag. Alam natin ito, pero hindi nito napipigilan ang kalawakan na lumawak at kumilos ayon sa gusto nito. Dahil pantay ang paglawak ng uniberso, nangyayari ito sa parehong distansya saan man sa paligid. Ito ay kilala bilang Hubble Sphere. At kasalukuyan itong nasa 14.4 bilyong light years ang layo mula sa atin sa bawat direksyon. Ang kamangha-manghang bahagi, dahil sa dark energy at bilis ng paglawak ng uniberso, patuloy na lumalawak araw-araw ang Hubble Sphere at ganito na ito sa bilyon-bilyong taon. Kung may galaxy sa labas ng Hubble Sphere na naglabas ng liwanag noon, darating ang panahon na lalaki ang Hubble Sphere at maisasama ang liwanag na iyon. Magsisimula ang paglalakbay nito papunta sa daigdig at pagkatapos ng bilyon-bilyong taon, makikita rin natin ito. Kung iisipin mo, talagang kamangha-mangha iyon. Nakikita natin ang mga galaxy na lumalayo sa atin ng mas mabilis pa sa bilis ng liwanag. Dahil dito, nabubuo ang isang globo ng kalawakan na mas malaki pa sa Hubble Sphere na kaya pa rin nating obserbahan. Ito ang tinatawag na observable universe, ang tunay na hangganan ng kosmos para sa lahat ng maaari nating matutunan. Ito ay may lapad na 93 bilyong light years. Ang dahilan kung bakit ganito kalaki ang uniberso kahit 13.8 bilyong taon pa lang ito, ay dahil patuloy itong lumalawak. Ang bolang ito ay naglalaman ng lahat ng pwede nating mapanood o obserbahan. Kahit anong pagsubok natin, o gaano man kaganda ang teleskopyo na gawin natin, hinding-hindi natin makikita ang lampas sa hangganang ito. Hindi ibig sabihin na dito nagtatapos ang kalawakan, kabaligtaaran pa nga. Tiyak na mas marami pang uniberso sa labas ng hangganang ito. Ang katotohanang lumalawak ang uniberso ang susi na magagamit natin para masolusyonan ang paradox ni Olba na nabanggit kanina. Tingnan mo ang larawang ito. Ito ang sikat na Hubble Deep Field na kuha ng Hubble Space Telescope gamit ang infrared na kamera. Sisingit lang ako sandali, nasa Swiss Alps ako ngayon para mag-shoot ng mga video na mapapanood nyo rin, pero gusto ko munang pasalamatan ang sponsor natin, ang Magellan Television. Ang Hubble Deep Field na ipinakita ko ay isa sa pinakamahalaga at kapanapanabik na larawan sa kasaysayan ng astronomiya. Sa loob ng 10 araw, nakunan nila ng larawan ang higit 3,000 galaksya sa maliit na bahagi ng kalangitan. Maraming kapanapanabik na agham ang dapat talakayin dito, pero kulang ang oras, kaya nakipag-partner ako sa Magellan Television. Mayroon silang napakagandang dokumentaryo na tinatawag na Hubble's Legacy Field, na tumatalakay sa lahat ng kamangha-manghang agham na isinagawa ng Hubble Space Telescope mula noong unang bahagi ng dekada 90 hanggang sa kasalukuyan. Kung gusto mo ang mga nilalaman ko, tiyak magugustuhan mo rin ang dokumentaryong ito at iba pang daan-daang video na mapapanood mo roon. Mas maganda pa, Walang kahit anong patalastas ang Magellan Television. Ang kailangan mo lang gawin ay i-click ang link sa itaas ng description box para makakuha ng 30 araw na libreng pagsubok upang mapanood ang Hubble's Legacy Field. Pati na rin ang iba pang malawak na koleksyon ng Magellan Television na may higit sa 3,000 kamanghamanghang mga dokumentaryo. Habang lumalawak ang uniberso, lalong lumalayo sa atin ang mga malalayong galaksiya. Habang ginagawa nila ito, humahaba ang liwanag na inilalabas nila at nalilipat sa pulang bahagi ng spectrum. Habang mas lumalayo sila, mas bumibilis ang paglayo nila, kaya mas nagiging redshifted ang liwanag nila. Tuloy-tuloy ito hanggang sa ang liwanag na nilalabas nila ay maging sobrang redshifted at maging infrared. Sa puntong ito, hindi na natin sila makikita dahil ang mga mata natin bilang tao ay hindi nakakakita sa infrared. Kaya madilim ang kalangitan sa gabi para sa atin. Para malaman kung alin sa tatlong posibleng sagot tungkol sa dulo ng uniberso ang tama, kailangan muna nating maintindihan ang hugis ng uniberso sa malalaking sukat. Madaling isipin na ang uniberso ay magkakaroon lang ng hugis ng isang bola. Ibig kong sabihin, kung nagsimula ang Big Bang sa isang punto at lumawak palabas mula roon, tiyak na lalawak lang ito bilang isang malaking bola na naglalaman ng lahat ng bagay sa uniberso. May saysay ito sa ating pakiramdam, kaya maraming pilosopo tulad nina Aristotle, Ptolemy at Plato ang naniwala rito. Pero ayon sa mga obserbasyon sa uniberso, mukhang hindi ito tama. At si Einstein ang dapat nating pasalamatan gaya ng madalas sa pisika. Sinasabi sa atin ng general relativity na ang espasyo mismo ay hindi lang basta patag na grid, kundi isang hubog na tela ng space-time, kung saan ang masa at enerhiya ay kinakailangang nagpapakurba sa mismong telang iyon. Malamang nakita mo na ang mga demonstrasyon na nagpapakita kung paano nalilikha ng grabidad na nakikita sa galaw ng mga planeta. Pero ang parehong katotohanang ito ay naaangkop din sa kabuuang hugis ng uniberso sa malalaking sukat. May tatlong pagpipilian. Ang space-time ay posibleng may positibong kurbada, kaya parang bolang hugis ang uniberso sa mas mataas na dimensyon. Hindi kayang ilarawan ng utak mo ang mas mataas na dimensyon. Kaya para mas madali, ituturing na lang natin itong isang regular na bola, katulad ng narito sa Earth. Sa espasyong may positibong kurbada, ang liwanag sa tuwid at magkaparalel na linya ay nagtatagpong muli. Isa pang opsyon ay ang space-time ay maaaring may negatibong kurbada, parang isang upuang kabayo. Sa kasong ito, ang parehong magkaparalel na linya ng liwanag ay maghihiwalay papalayo sa isa't isa. O sa huli, maaari rin itong maging ganap na patag, kung saan hindi ito negatibo o positibong kurbado sa pinakamalalaking sukat. Sa kasong ito, ang magkaparalel na linya ng liwanag ay mananatiling magkaparalel magpakailanman. Madaling makita na sa unang positibong kurbadong solusyon, maaaring sabihing ang uniberso ay walang hanggan at sarado. Parang ang buong uniberso ay umiiral sa labas ng isang globo.
Na halos katulad ng kung paano tayo nabubuhay dito sa daigdig. Pwede mong palibutin ang uniberso gamit ang iyong sasakyang pangkalawakan at babalik ka rin sa pinanggalingan mo. Pero hindi madaling isipin kung paano gagana ang geometry na ito para sa dalawang solusyon pa. Maaaring magpatuloy ang uniberso ng walang hanggan, hindi na uulitin o babalik sa pinagmulan nito. O baka ang uniberso ay talagang may kakaibang hugis ng upuang kabayo. Ano nga ba talaga? Sinukat ng mga kosmolohista ang kurbada ng space-time sa ating uniberso gamit ang mga tatsulok at ang cosmic microwave background. Sa positibong kurbadang espasyo, ang kabuuang anggulo ng tatsulok ay higit sa 180 degrees. Sa negatibong kurbadang espasyo, ang mga anggulo ay mas mababa sa 180 degrees pag pinagsama. At syempre, sa isang patag na uniberso, eksaktong 180 degrees ang kabuuan ng mga anggulo. Sa pamamagitan ng pagtingin sa cosmic microwave background, na parang larawan ng liwanag na naiwan matapos ang Big Bang, maaari nilang sukatin ang mga anggulong ito para sa ating uniberso. Sige, nalampasan mo na ang mahirap na bahagi. Ngayon, alam mo nang mukhang patag ang space-time sa malalaking sukat. Ano kaya ang ibig sabihin nito sa tunay na hugis ng uniberso? Kung ang ating patag na uniberso ay may hangganan, maaaring ang ating nakikitang uniberso ay maliit lang na bahagi ng mas malaking hubog na ibabaw. Dating isang hypersphere na uniberso. Talagang kahalintulad ito sa kung paano dito sa daigdig pakiramdam natin ay patag ang mundo. Dahil napakaliit lang natin kumpara sa laki ng daigdig. Maaaring ang nakikita nating uniberso ay maliit lang na bahagi ng mas malawak na uniberso kaya parang patag ito. Ang bersyong ito ng may hangganang uniberso ay kailangang hindi bababa sa 1,000 beses na mas malaki kaysa sa nakikita nating uniberso. Paano kung talagang walang hanggan ang uniberso? Ito ang paniniwala ng karamihan sa mga kosmolohista ngayon na may ilang nakakatakot na implikasyon. Sa isang walang hanggang uniberso, kung tumigil ang paglawak, pwede kang magpalipad ng sasakyang pangkalawakan sa isang direksyon nang hindi maaabot ang dulo o babalik sa simula para muling matagpuan ang daigdig. Dito nagsisimula ang mga problemang ito. Kung tunay ngang walang hanggan ang uniberso, lahat sa teorya ay maaaring maulit. Walang hanggang mga daigdig na kapareho ng atin pero may kaunting pagkakaiba. Baka nga sa malawak na uniberso, may version ka talaga na nanonood ng YouTube video na to pero yung version na yon ay hindi nag-subscribe habang ikaw naman, syempre, ay magsusubscribe na ngayon. Alam kong mukhang siyensyang katang-isip lang ito at baka hindi ka komportable. Ngunit ayon sa kosmolohikal na modelong ito, walang hanggan ang uniberso at ito ang realidad. Ang eksaktong kopya mo at lahat ng iba pang version mo ay dapat nakatira sa isang galaxy na 10 Sa kapangyarihan ng 10 sa kapangyarihan ng 29 metro ang layo mula sa atin ngayon. Yan ay 10 na sinusundan ng 10 0 bilyong trilyong mga zero. Parang walang hanggan ito. Ngunit kung totoong walang hanggan ang uniberso, pwede mo itong marating sa teorya kung titigil ang paglawak nito ngayon. At kung isipin mo talaga, bilang seryoso, seryosong pag-iisip, may saysay din naman ito. Ibig kong sabihin, lahat ng bagay dito sa daigdig ay gawa sa hangganang dami ng mga partikulo na inayos sa hangganang bilang ng mga paraan. Kung may walang hanggang kalawakan na puno ng galaksya sa lahat ng direksyon, ayon sa estadistika, magkakaroon ng mga pag-uulit. Ang mga paulit-ulit na ito ay maaaring maging kahit ano talaga. Baka sa ibang kalawakan, ikaw ang nagtuturo sa akin ng paksang ito gamit ang sarili mong YouTube video. Sino ang nakakaalam? Kahit may walang hanggang bersyon ka sa kalawakan, di natin sila maaabot. At hindi dahil lang sa hindi sapat ang bilis ng ating mga sasakyang pangkalawakan, kundi dahil mismo sa mga batas ng pisika na nagkulong sa atin sa maliit na bahagi ng mas malawak na uniberso. Naalala mo ba ang Hubble sphere na nabanggit natin? Lahat sa labas nito ay lumalayo sa atin ng mas mabilis sa liwanag. Ibig sabihin, kahit may sasakyang halos kasing bilis ng liwanag, di pa rin natin sila maaabutan. 94% ng lahat ng mga galaksiya na nakikita natin ay lampas na sa hangganang ito ngayon. Ibig sabihin, kahit anong gawin natin, kung may alien sa mga galaksiyang iyon, hindi natin sila makikilala. Patuloy na nababawasan ang mga lugar na maaari nating bisitahin sa uniberso. Bawat segundo, 60,000 bituin ang lumalampas sa hangganang ito at hindi na maaabot ng tao. Iyan ay higit sa 50 milyong mga bituin mula nang magsimula ang YouTube video na ito. Pagkalipas ng 100 bilyong taon mula ngayon, bawat isang galaksya ay magiging napakalayo na sa atin para marating pa. Sa 2 trilyong taon, mawawala na sa paningin natin ang lahat ng galaksiya dahil sobrang layo na nila. Ang uniberso na alam natin, kabilang ang mga galaksiya, nebula at kumpol, ay unti-unting mawawala sa paningin natin, na parang papasok sa isang itim na butas lampas sa event horizon. Kahit gaano pa kaganda ang teleskopyo na magagawa natin, itutok man natin ito sa kahit anong direksyon, iisa lang ang makikita natin: katahimikan at kadiliman magpakailanman. Ibig sabihin, kung may mga tao sa isang planetang tulad ng Earth 2 trilyong taon mula ngayon, hindi na nila matutuklasan ang mga galaksiya. Para sa kanila, ang uniberso ay sarili lang nilang galaksiya. Wala silang kaalaman tungkol sa Big Bang, pagbuo ng mga galaksiya, hindi nila malalaman ang cosmic microwave background, at malamang ay maniniwala silang ang uniberso ay palaging ganoon at walang hanggan. Wala silang paraan para matuklasan ang mga alam natin ngayon.
Kahit mukhang malungkot ang hinaharap na ito, hindi naman talaga. Ibig kong sabihin, ang galaksiya ay may higit pa sa sapat na espasyo para umunlad ang sangkatauhan dito. Wala pa rin tayong alam kung paano makalabas ng solar system at makapunta sa ibang bituin na ilang light years lang ang layo, lalo na kung bilyon-bilyong light years pa. Kung nabasa mo na ito, mas nauunawaan mo na ngayon ang sukat, laki, at hugis ng uniberso kaysa sa mga astronomo o kosmolohista 100 taon na ang nakalipas. Dapat kang maging proud sa sarili mo. Ngayon, pwede mo nang sabihin sa mga kaibigan mo na nabubuhay tayo sa isang patag at walang hangganang uniberso. Oh, pero huwag masyadong kampante. Patuloy mag-explore at hahanap ng sikreto ng kalawakan ang sangkatauhan sa bilyon-bilyong taon. Sino ang nakakaalam? Sigurado ako na pagdating ng panahong iyon, o kahit sa loob ng 50 taon mula ngayon, mamamangha ang mga kosmolohista sa video na ito kung gaano kaliit ang alam natin sa hugis at laki ng uniberso na tahanan natin.